Sa isang maingay na lungsod, lahat ng tao ay laging aligaga sa paroot parito, sa pakikipagpatintero sa mga sasakyan, at madalas ay pakikipagbungguan sa mga naglalakad sa daan. Dito sa Distrito Aguas, maraming tao ang laging nagmamadali, naghahabol sa oras o di kaya naman ay nakikipag-unahan sa anumang hamon ng buhay. Kung saan ang mayayaman ay mabibilang mo sa daliri, pero ang mga naghihirap ay tila mga umuusbong na kabuti at patuloy sa pagdami. Dito nabibilang si Mang Erning. Siya ay kuwarenta y singko anyos na dating nagtatrabaho bilang kargador sa pier, pero dahil sa nagbawas ng mga trabahador mula nang nagkapandemya, isa siya sa mga natanggal. Mag-iisang taon na siyang nagpapalaboy-laboy dahil ang kanyang asawa ay isa sa mga pumanaw dahil sa COVID nineteen. At iniuwi naman ng kanyang biyanan ang nag-iisa niyang anak sa probinsya. At doon, nawala na siya ng direksyon sa buhay. Isang araw, naisipang mamalimos ni Mang Erning sa harap ng bagong bukas na mamahaling restaurant sa Kalye Jaime. Nag-abang siya sa gilid ng kalsada, katapat ng restaurant. Ilang sandali pa, may namataan siyang mayamang lalaki na tila naghihintay ng sasakyan nito. Agad niya itong nilapitan at saka siya namalimos dito. Samantala, pakiramdam ni Glenn ay matatagalan pa ang kanyang personal na tagapagmaneho para sunduin siya. Bagamat nagsabi ito na nasa kabilang kanto na ang kanyang lokasyon. Mula sa katapat na abandonadong tindahan, may namataan siyang tumawid na lalaki. Mukhang taong grasa ito at humihingi ng limos. Naisip ni Glenn ang iparamdam sa pulubi ang kanilang malaking pagkakaiba. Siya ay milyonaryo na sa edad na labing-walo, samantalang ang lalaking ito ay wala man lang kahit singko sentimo. Talaga bang gusto mong limusan kita ng pera? Ang tanong ni Glenn sa pulubi. Abay opo, kahit kaunting halaga lang po sana, pangkain lang po sa maghapon. Bibigyan kita ng isang daang piso sa isang kondisyon. Ang tila nagmamayabang na tono sa boses ni Glenn. Kahit ano po, basta mabigyan niyo lang po ako ng pambili ng pagkain. Sige, halikan mo ang sapatos ko. Utos ni Glenn sa pulubi. Ano po? Ang hindi makapaniwalang tugon nito. Narinig mo, di ba? Magbibigay ako sa'yo ng isang daang piso, kapalit ng paghalik mo sa sapatos ko. Pag-uulit ni Glenn sa ibig niyang mangyari.
Dahan-dahang lumuhod si Erning sa harap ni Glenn. Hindi niya sukat akalain na may mga ganitong tao pala na handang gawin ang ganitong pagtrato na tila masahol pa sa asong gala. Dahil na rin sa dalawang araw nang walang maayos na pagkain si Mang Erning, pikit matang hinalikan niya ang sapatos ng milyonaryong si Glenn. Halos tumulo na ang luha niya habang inilalapit ang nguso sa makinang ng sapatos ng milyonaryo. At nang halikan na niya ang sapatos nito, sabay halakhak ng pagkakalakas-lakas. Mula sa kung saan may pumarang sasakyan. Agad pumasok si Glenn at nagbaba ng salaming bintana ng sasakyan. Iniabot kay Mang Erning ang isang daang piso. Oh, gaya ng aking naipangako. Ang sambit nito sa pulubi na ikinagulat naman ng kanyang driver. Salamat po. Ang tanging sagot na lang nito na tumutulo na ang luha. Lumipas ang dalawang buwan, natupad ang gusto ni Glenn na magdaos ng kanyang kaarawan sa rooftop ng Dominguez Tower. Isa sa mga gusaling pagmamayari niya na may sariling lugar ng pahingahan sa pinakatuktok ng gusali. Nalasing si Glenn kasama ang mga kaibigang kauri niya sa lipunan. Pagsapit ng alauna ng madaling araw, isa-isang nagpaalam ang mga bisita niya. Dahil umuwi ng probinsya ang kanyang driver, biglang sumagi sa lasing na isipan ni Glenn na mag-isa nga pala siyang uuwi sa kondo niya sa Makati. Pagsakay ng kotse, bahagyang nahilo si Glenn pero agad naman itong nawala. Kung bakit kasi ngayon pa ako nagpakalasing, wala nga pala si Pido. Ako nga pala ang driver ngayon ng sarili kong sasakyan. Bulong niya sa sarili. Dahil walang masyadong sasakyan, kapag ganong oras ay pinaharurot ni Glenn ang kanyang kotse. Halos paliparin niya ito ng sobrang bilis nang biglang may tumawid na asong gala. Iniwasan niya ito at doon nawalan siya ng kontrol sa manibela at tuluyang bumangga siya sa pader. Walang tao sa paligid at tanging mga nagtatahulang mga aso lang ang kanyang naririnig bago siya nawalan ng malay. Makalipas ang buong magdamag, bahagyang nagmulat si Glenn ng mata. Doon, nakita niya ang sarili sa ospital. Napangiti ang nurse na nag-aasikaso sa kanya. At agad kinamusta ang lagay niya. Mabilis na gumaling si Glenn mula sa tinamong mga sugat sa aksidente at nang tuluyan na siyang lalabas sa ospital, ay tinanong niya ang doktor kung sino ang nagdala sa kanya nang mawalan siya ng malay. Isang lalaki po ang nagdala sa inyo dito sa ospital. Tulak-tulak niya po ang isang kariton kung saan po kayo nakalagay. Siguro walang sasakyan ng mga oras na iyon. Kaya naisip niya na doon kayo ilagay para maisugod dito. Eh ano po ang pangalan niya, Dok? Pagkahatid po sa inyo dito, ay bigla na lang po siyang umalis, kaya hindi po namin naitanong kung sino siya. Pagkarinig sa sinabi ng doktor, ay hindi siya nakaimik. Nagpasalamat na lang siya at umalis.
Nag-hire siya ng private detective para lamang hanapin ang taong tumulong sa kanya. Makalipas ang dalawang araw ay pinakita ng detective ang kuha ng mga C C T V camera sa lugar na pinangyarihan. At laking gulat niya nang makilala sa C C T V ang lalaking tumulong sa kanya. Ito ay walang iba kundi ang pulubing pinahalik niya sa kanyang sapatos. Hanapin mo ang taong iyan at maglalaan ako ng malaking pabuya sa kanya. Utos ng milyonaryong binata. Kinabukasan, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang detective at pinapapunta siya sa isang park. Pagkarating niya sa lugar, ay namataan niya ang pulubi na natutulog sa kariton nito. Agad niya itong nilapitan at kinalabit. Ikaw pala, kamusta ka na? Pag-aalalang bungad nito kay Glenn. Okay naman na ako dahil magagaling ang mga doktor at nurse ko. At isa pa, maagap kasi ang nagligtas sa akin. Inihatid ako sa ospital sa tamang oras. Salamat nga pala sa ginawa mong pagtulong. Nandito ako para bigyan ka ng pabuya sa ginawa mo. Heto, tanggapin mo ang isang daan libong piso. Ang buong pagpapasalamat ni Glenn sa pulubi. Pasensya na, pero di ko matatanggap ang perang yan. Sagot nito. Tanggapin mo na para wala na akong iisiping utang na loob sa'yo. Ang mabibigat na salita ni Glenn na may tonong pagmamayabang. Makakabayad ka lang sa akin kung tatanggapin mo ang kondisyon ko. Nagulat si Glenn sa narinig at muli itong nagtanong. At ano naman yun? Sabihin mo lang at agad kong gagawa ng paraan. Paninigurado nito sa pulubi. Halikan mo lang ang paa ko ngayon mismo. Bayad ka na sa akin. Biglang huminto ang mundo ng milyonaryong si Glenn. Bumalik sa kanyang alaala ang ginawa niya sa pulubi. At nang mahimasmasan ay walang pagdadalawang isip na lumuhod ito sa harap ng pulubi. Pero nang akmang hahalikan na niya ang paa nito, ay bigla siyang hinila patayo ng pulubi at niyakap ng buong higpit. Bayad ka na sa tulong ko. Huwag mo lang ulitin sa ibang ginawa mo sa akin noon. Saad nito sabay talikod habang tulak ang kanyang kariton at dahan-dahang iniwan ang milyonaryo na hindi makapaniwala sa nangyari. Sa buhay, hindi lamang salapi ang pinagmumula ng lahat ng kaligayahan. Hindi rin matutumbasan ng pera ang prinsipyo na meron ng isang tao. Dahil ang pagtulong ng walang hinihintay na kapalit ay mas mahalaga sa lahat ng anumang bagay dito sa mundo.